Habang tumatanda ang isang tao, unti-unti ring lumalalim ang mga tanong ukol sa pera, pamilya, at tiwala. Isa sa pinakamaselang usapin lalo na sa mga Pilipinong nakakatanda ay kung dapat bang ipaalam sa mga anak ang tunay na halaga ng kanilang ipon o mga ari-arian. Marami na ang nagsisi sa huli at marami rin ang nawasak ang pamilya dahil sa mga hindi pagkaunawaan ukol sa pera. Kaya naman, sa kwento ng isang 71 taong gulang na matanda, matututunan natin ang isang napakahalagang aral. Paano mo mapapanatili ang iyong pinaghirapang ipon habang pinoprotektahan din ang pagmamahalan at pagkakaisa ng pamilya? Ang buhay ay parang isang mahabang biyahe. Habang lumalakad ang panahon, dumarami ang ating mga karanasan. May masasaya, may malulungkot, at may mga aral na hindi matutumbasan ng kahit anong halaga. Isa sa pinakamahalagang aral na natututunan ng mga nakakatanda ay ang tamang paghawak at pamamahagi ng yaman. Hindi maikakaila na gusto ng bawat magulang na maibigay ang lahat ng mabuti para sa kanilang mga anak. Ngunit sa usapin ng pera, ang labis na pagbibigay o ang labis na pagtitiwala ay maaring magdulot ng hidwaan at sakit ng kalooban. Maraming matatanda ang natatakot na baka kapag nalaman ng kanilang mga anak ang tunay na halaga ng kanilang ipon, mawalan na sila ng saysay sa mata ng kanilang mga anak. May ilan namang umaasa na sa pamamagitan ng pagiging bukas, mas magiging matibay ang ugnayan ng pamilya. Ngunit hindi lahat ng kwento ay nagtatapos sa saya. Maraming kaso ang nagpapakita na ang pera ay nagiging ugat ng hindi pagkakaintindihan, selosan, at minsan, tuluyang pagkasira ng ugnayan. Ano nga ba ang dapat gawin? Ayon sa karanasan ng isang 81 taong gulang na lolo, may isang simpleng paraan upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng pagtatago at pagbubunyag ng yaman. Matutong maging maingat, matalino, at mapagkakatiwalaan ang sarili, habang marunong ding makinig at magbahagi sa tamang paraan at tamang panahon. Una sa lahat, mahalaga na kilalanin mo ang ugali at pagkatao ng iyong mga anak. Hindi lahat ng anak ay may parehong pananaw o pakikitungo sa pera. May mga anak na responsable, marunong maghintay, at may malasakit. Ngunit may ilan din na madaling matukso, nagiging mapagsamantala, o di kaya'y naimpluwensyahan ng ibang tao. Kaya bago mo pa man isiwalat ang iyong ipon, pag-aralan mo muna kung sino sa kanila ang tunay na mapagkakatiwalaan at sino ang dapat pang patatagin ang ugali pagdating sa pera. Pangalawa, mahalaga ang tamang komunikasyon. Hindi kailangang ipag-ingay sa buong pamilya ang bawat detalye ng iyong ipon. Maari mong kausapin ng paisa-isa ang iyong mga anak at unti-unti mong ipaintindi sa kanila ang iyong mga plano. Halimbawa, kung may balak kang ipamana ang iyong ipon, mas mabuting ipaliwanag mo ang mga dahilan kung bakit ganoon ang magiging hatian. Iwasan ang paminsan-minsan na biro o biglang pagsasabi, lalo na kung hindi pa napag-uusapan ng maayos. Dahil minsan, ang mga hindi napagplanuhan na usapan ay nagdudulot ng kalituhan at sama ng loob.
Pangatlo, huwag mong hayaang mawala ang iyong kalayaan at dignidad bilang magulang. May mga matatanda na, matapos ipaalam o ibigay ang kanilang ipon sa mga anak, ay bigla na lamang napapabayaan o hindi na nabibigyan ng respeto. Tandaan, ang pera mo ay bunga ng iyong pagsusumikap sa mahabang panahon. May karapatan kang gamitin ito para sa sarili mong kaligayahan, kaginhawahan, at pangangailangan. Hindi mo kailangang madaliin ang pagbigay o pamamahagi ng iyong yaman kung hindi pa ito ang tamang panahon. Isa sa pinaka-epektibong paraan upang mapanatili ang tiwala at pagmamahalan sa pamilya ay ang pagkakaroon ng malinaw na kasunduan. Halimbawa, pwede kang magtalaga ng isang tagapamahala ng iyong ipon, isang anak na napatunayan na ang kanyang integridad at malasakit. Ngunit, dapat ay may kasunduang malinaw na ang pera ay mananatiling iyo hanggat ikaw ay buhay. Ang anak na tagamahala ay walang karapatang gamitin ito para sa sarili niyang interes hanggat hindi mo pinapahintulutan. Sa kabilang banda, pwede mo ring hatiin ang iyong ipon sa iba't ibang bahagi. Isang bahagi para sa iyong personal na pangangailangan, isang bahagi para sa emergency, at isang bahagi para sa pamana. Sa ganitong paraan, hindi mo kailangang isiwalat ang kabuuang halaga ng iyong ipon. Mas mainam na ikaw pa rin ang may kontrol sa iyong pera at natutugunan mo rin ang pangangailangan ng pamilya sa tamang panahon. Marami ring matatanda ang gumagamit ng simpleng kasulatan o batas upang maprotektahan ang kanilang yaman. Halimbawa, maaring gumamit ng living will o testamento kung saan malinaw na inilalahad kung paano at kanino mapupunta ang mga ari-arian pagkatapos ng kanyang pagpanaw. Sa ganitong paraan, nababawasan ang sigalot at kalituhan sa mga anak dahil may matibay na basihan ang pamamahagi ng yaman. Ngunit higit sa lahat, ang tunay na susi ay ang pagmamahal at paggalang sa bawat isa. Ang pera ay maaring magdulot ng tukso at kasakiman, ngunit kung uunahin ang malasakit at pagkakaisa ng pamilya, ang anumang problema ay kayang mapag-usapan at maresolba. Huwag basta-basta magtitiwala. Mahalaga ang pag-iingat, pero huwag ding ipagkait ang tiwala kung nararapat ito. Sa huli, ang tunay na yaman ng magulang ay hindi lamang nasusukat sa dami ng ipon, kundi sa tibay ng ugnayan ng pamilya. Ang pag-iingat sa pera ay mahalaga, ngunit higit na mahalaga ang pag-iingat sa pagmamahalan. Tulad ng sinabi ng 81 taong gulang na lolo, ang pinaghirapan mo, ikaw ang dapat magdesisyon. Ang pagmamahal at respeto ng mga anak, mas mahalaga pa sa ginto o pilak. Ilan sa mga tunay na kwento ng mga nakakatanda ay nagsisilbing babala at inspirasyon. May isang lola na nagtiwala sa kanyang anak, ibinigay ang lahat ng ipon, ngunit sa bandang huli ay napabayaan siya.
May isa namang lolo na itinago ang kanyang pera, kaya nang siya'y nagkasakit, walang makuhang panggastos ang pamilya. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita na walang isang tamang sagot para sa lahat, kundi nararapat lamang na pag-isipan, timbangin, at planuhin ng maayos ang bawat hakbang. Kung ikaw ay isang magulang na nag-aalalang baka magbago ang ugali ng mga anak kapag nalaman nila ang iyong ipon, tanungin mo muna ang iyong sarili. Ano ang tunay kong layunin? Para ba ito sa aking kapanatagan? Para ba ito sa kanilang kinabukasan? O dahil natatakot akong mawala ng halaga sa kanilang mga mata? Minsan, mas mainam na panatilihin ang ilang bagay na pribado habang siguradong may plano ka para sa hinaharap. Para naman sa mga anak, mahalaga na ipakita ang malasakit at paggalang sa mga magulang kahit na hindi nila isinasalaysay ang kanilang yaman. Ang tunay na pagmamahalan ay hindi dapat nakabatay sa pera, kundi sa pag-aaruga, pag-unawa, at pagtutulungan. Kung sakaling ipagkatiwala sa iyo ng iyong magulang ang kanilang ipon, huwag mong sayangin ang tiwala na iyon. Gamitin mo ito para sa kabutihan ng lahat at higit sa lahat, siguraduhin mong sila ay masaya at panatag hanggang sa kanilang pagtanda. Sa bawat pamilya, may kanya-kanyang kwento, may kanya-kanyang paraan. Ang payo ng maraming matatanda, huwag maging padalos-dalos, huwag din namang maging sarado. Maglaan ng panahon para makipag-usap ng maayos, magplano at maghanda. Kung kinakailangan, humingi ng payo mula sa mga eksperto, abogado o tagapayo sa pananalapi. Isa pang mahalagang aral ay ang huwag gawing sentro ng usapan ang pera tuwing magkakasama ang pamilya. Gumawa ng mga masayang alaala, magbahagi ng mga karanasan, at magtulungan sa mga simpleng paraan. Sa ganitong paraan, ang tunay na yaman ay hindi lang nakatago sa bangko kundi sa puso ng bawat isa. Kung ikaw ay isang nakakatanda, narito ang ilang konkretong hakbang na maaari mong gawin upang mapanatili ang iyong ipon at ang pagmamahalan sa pamilya. 1. Gumawa ng listahan ng iyong mga ari-arian at ipon. Panatilihin itong ligtas at pribado, ngunit siguraduhin may isang pinagkakatiwalaang tao na makakaalam nito kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan. 2. Magtalaga ng medical at financial power of attorney. Ito ay isang legal na dokumento na nagbibigay ng karapatan sa isang tao na pamahalaan ang iyong pera at ari-arian kung ikaw ay hindi na kayang magdesisyon. Ituro sa mga anak ang kahalagahan ng pagtutulungan at respeto. Huwag hayaang maging dahilan ng alitan ang usapin ng pera, kundi gawing oportunidad para magtulungan at magkaintindihan. 4. Huwag ipagkatiwala ang lahat ng yaman sa isang tao lamang, maliban na lang kung talagang siguradong sigurado ka sa kanyang integridad. 5. Maglaan ng emergency fund na ikaw lamang ang may access. Sa ganitong paraan, may magagamit ka sa oras ng pangangailangan. 6. Gumawa ng malinaw na testamento o last will and testament upang maiwasan ang sigalot sa hinaharap. 7. Magbahagi ng kwento at aral sa mga anak ukol sa tunay na halaga ng pera at pamilya.
Sa ganitong paraan, mas mauunawaan nila na ang yaman ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa kabuuan ng pamilya. 8. Huwag matakot humingi ng tulong o magtanong sa propesyonal kung kinakailangan. May mga eksperto na makakatulong sa iyo upang mapangalagaan ang iyong yaman at maayos na maipasa ito sa susunod na henerasyon. Sa lahat ng ito, tandaan na ikaw pa rin ang may huling desisyon. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay dapat nakabatay sa iyong kalagayan, sa iyong mga anak at sa iyong sariling pananaw. Walang perpektong paraan, ngunit may tamang balanse sa pagitan ng pagiging bukas at pagiging maingat. Ang pinakaimportante ay mapanatili mo ang respeto at pagmamahalan sa pamilya. Ang pera ay madaling mawala, ngunit ang masirang relasyon ay mahirap nang ibalik. Kaya habang maaga pa, magplano, makipag-usap at maghanda para sa kinabukasan. Sa huli, ang tunay na aral, ang iyong pinaghirapan, ikaw ang dapat magdesisyon. Ang pagmamahalan at respeto ng mga anak mas mahalaga pa sa anumang halaga ng pera. Gamitin mo ang iyong yaman hindi lang para sa iyong sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat. At huwag mong hayaang ang pera ay maging dahilan ng pagkasira ng pamilya, kundi gawin mo itong tulay para sa mas matibay na pagkakaisa at pagmamahalan. Ito ang sikreto ng mga matatandang hindi nagsisisi. Panatilihin ang kontrol sa iyong ipon, magplano ng maayos, at higit sa lahat, panatilihin ang pagmamahalan at pagkakaisa ng pamilya. Sa ganitong paraan, hindi ka lang nagtataglay ng yaman, kundi ikaw ay tunay na mayaman sa puso, sa alaala at sa pagmamahal ng iyong pamilya.